Baka kilala nga nila si tatay. Tay! Ano pong pangalan niyo, Tay? Ha? Tatay? Ano tingagan mo? Baka po kilala niyo si tatay, yung kamag-anak niyo po. Kanina pa, palagi po pala siya naggala-gala dito sa Cabagan, sa public market. Tay! Tay! Tatay! Tay, kausapin niyo ako, ah. Baka hinahanap ka ng pamilya mo na, tatay, ah. Tay! Taga saan ka, Tay? Tay! Tay! Taga saan ka? Tatay, tatay, kumain ka na? Tatay, gusto mo pera? Bigyan kita pera? Tatay! Tatay, kausapin po kita, ha. Baka kailangan ka ng mga kamag-anak mo, pamilya mo. Ano pong pangalan niyo, tatay? Tay. Tay, may problema po kayo, Tay? Tay, ano pong problema niyo, Tay? Tatay, ano pong pangalan mo, Tatay? Tatay. Tay. Alam mo, Tatay. Tay. Tay. Wala, bigyan ko sana to ng ayuda. Oo nga, hindi siya nagsasalita. Magsalita sana si tatay para malaman naman ng kamag-anak kung sino siya. Taga saan ka, tatay? Tay. Taga saan ka po, Tay? Ha? Ah, sige na, Tay. Magsalita ka na, Tay. Okay ka lang, Tatay? Amo na tama kwarto na. <laughs> Tepened ako na. Itabo na lang, lusoy. <laughs> Malamuri. Tay, alam mo ba to? Tay. Tay. Itabo na lang, luso. Okay. <laughs> Tay, ano po pangalan mo, Tay? Ha? Sige na po, tatay. Hindi ka naman nagsasalita. Sige na, iiwanan na kita, tatay. Kung sino po ang nakakakilala kay tatay, palagi po siya nagala-gala dito sa Cabagan po, dito sa palengke po. Ayan po si tatay, oh. Baka kilala niyo po siya. Sige po.